Ano, andyan na yung sasakyan. Nandito na tayo sa magandang bahay. Yung gastusin, ito na. Kakayanin ba natin yung ganitong gastusin? Ay, nako. Yun. <laughs> Ah, lupit ng background ko, no? Kita niyo yan? Isipin niyo kung paano ko ginagawa yung background ko. <clears throat> Yung Makati yan. Gala-gala lang. <laughs> Wala. Ano ngayon? Ah, uh, alas ka, ah, gising ko lang. Late na naman ang gising ko. Magluluto pa tayo mamaya. Alam mo naman tayo dito eh. Cook na tayo, cook. Kagahapon, ano namin yung, di ba, nakita nyo na sa last, last video ko, ano, ah, uh, nai, nakuha ko na yung sasakyan. Brand new, pogi, di ba? Ano yun, Ram yun na one five, ano, na full size truck. Malaki. Kasi iniisip ko dati, ang gusto kong kunin yung ano pa, yung gusto ko sana mag, ano, mag seven seater na mga sasakyan. Kasi yung sasakyan ko sa Pilipinas, five seater lang. Ngayon, nasisikipan kami ni, nasisikipan na kami ng family ko. Kasi nga, pag kunyari, naglagay ka na ng mga ga-, yung mga ano, mga bitbitin, ganyan. Tapos pagka magagala kayo, ang liit ng, ng lalagyan mo, yung mga compartment mo, ano, mahirap mag, maggala. Tapos, kulang-kulang na yung mailalagay mo sa, ano, sa compartment mo, sa likod. Kaya, binalak ko na kumuha yung seven seater. Kaya halos kadikit na lang ng presyo ng mga ano eh, ng truck. Kasi dito ang mahal yung truck. Mga ano, mga bi-weekly ng truck dito kadalasan, yung mga mid-size lang ha, umaabot na ng mga four hundred bi-weekly. Eh itong yung Ram na nakuha ko na brand new, ano yan? Nag-sale siya ng malaki. Kasi da- hindi ko naman talaga dapat balak pa kumuha ng sasakyan. Bal- parang pagdating na lang nila saka ako kukuha or pag malapit na eh. Medyo malayo pa eh, kumuha na ako. Eh, nag-sale eh. Kaya yun, kumuha na ako. Kaya hindi, kaya yun, kaya yung truck na yung kinuha ko kasi ano, malaki na yung ano, mailalagay sa likod. Eh, maluwang naman yung ano niya eh. Maluwang yung sa mga pa, yung passenger seat niya sa likod, tapos maluwang yung, basta mala, maluwang yung sasakyan niya pa. Eh, yun na, truck na. Saka yung nakuha ko na yan, yung bi-weekly niyan, mab- medyo mababa lang. Hindi siya, ano, hindi siya kapresyo nung mga, ano, mga bi-weekly ng mga kasama ko rito. Kaya nga sabi nila, sana ginawa na lang nila yung ginawa ko eh. Inantay na lang nila yung, yung ganyan na sale. Ginala namin sa Clear Lake kahapon. Ma-break na, para ma-break in.
Oo, yun. Maganda, ang ganda sa Clear Lake ngayon. Meron siyang ano, merong kung ano, kung gusto niyo mag ano, yung skating, ice skating. Meron silang malaking ano no, marang, meron silang malaking ginawang ano doon, skating rink. Tapos may lulusutan ka paikot sa ano, sa sa Clear Lake mismo. Nilagyan, ginawa nila ng daanan ng pang ano, pang skating. Ganda. Tapos may mga ayun, may mga sculptures. Ganun pagka ano, pagka winter dun sa Clear Lake. Yun lang kasi yung malapit na pwede mong galaan dito eh. Saka maraming ano, tapos kumain pala kami dun sa sa lake house. Sarap ng pagkain doon. Saka ang ganda ng ambience. Ano nga eh? Uh, ano ba to? Nag naglolokohan nga kami dun eh na ano, medyo social tayo ngayon ah. <laughs> Kasi ano eh, parang yung isang meal nasa ano na eh, sila yata nasa thirty-five yung mga binayaran, sa akin thirty. Medyo pricey siya pero ano, masarap yung mga pagkain. Saka yung inaano mo dun yung maganda yung lugar. E di yun, pagkakain namin, lakad-lakad kami doon, tinignan namin yung ano. Pumunta kami sa lake. Siyempre, frozen pa yung lake. Na ma- makakapaglakad ka sa ano eh, sa lake, sa ibabaw ng lake kasi ano nga, merong mga ano doon, merong mga nakatayo na tent sa gitna ng lake to ah. Para may mga nag ano, nag-ice fishing. Alam ko ice fishing yun eh. May tent. Baka ano, gusto na gusto ko subukan yun with the fam, no? Subukan namin ni ano, ng aking asawa. Pagdating nyo rito, gano, gawin natin yun. Kasi dalawang taon na kami rito, <clears throat> hindi pa kami nakakapag-fishing. Kasi dito, yung fishing, kailangan may lisensya ka pa. Yun. Tapos yun, pagkatapos nun, wala, gala-gala lang kami. Ginamit namin yung sasakyan. Ano, eh, tuwan-tuwa nga sila Yorme kasi, ano, ang taas daw. Pero ma- madaling i-drive yung sasakyan. Eh, yun, pinagpasapasahan nilang i-drive. Okay naman. <laughs> Yun. O ngayon, nandito na tayo. Ang gusto kong, ano, gusto ko sanang pagkwentuhan natin yung ano, ano, andyan na yung sasakyan. Nandito na tayo sa magandang bahay. Yung gastusin, ito na. Kakayanin ba natin yung ganitong gastusin? Ay, nako. Ewan ko ah, ito yung ano, parang pinakaayaw ko sana dati na gawin na yung mahihirapan ka sa mga bayarin, ganyan. Eh, ano eh, gusto mo nang medyo, ano eh, magandang, magandang setting ng bahay, komportableng sasakyan. Ang tanong, kaya ba? Kaya ba ng, ano mo, ng, ng isang buwan mo na, na pagtatrabaho, yung lahat ng bayarin na yun? Sa totoo lang, itong bahay na to, sabi nila, kaya walang tumitira dito. Lahat ng mga, lahat ng mga pinapapunta rito ng mga bagong, ano, bagong Galing Pilipinas, dito pinapatira sa Tracy na to. Kaya siguro mga dalawang buwan lang yung mga tao, tatlong buwan, umaalis na yung mga Pilipino. <clears throat> Kasi mahal talaga. Tatlo kayo naghahati-hati. Ano, malaki na yung binabayaran nyo na monthly, tapos hiwalay pa dun yung kuryente. Yung hydro tawag nila dito. Yung tubig, wala nang problema. Hiwa-hiwalay pa yung ano, yung bahay, eh, yung ano, hiwalay pa yung bahay ng kuryente rito. Eh malakas ang kuryente sa Canada. Malakas ang kuryente kapag winter kasi malakas ang kuryente yung heater. Eh di pagka ganun, malaki na ng binabayaran, parang kulang-kulang five hundred na yata binabayaran ng mga nag-i-stay dito sa tatlo ha, tatlong tao. Nasa kulang-kulang five hundred na kasama yung hydro. Eh pagka bago ka kasi sa Maple Leaf, medyo mababa pa yung sahod mo. Siyempre na nasa basic pay ka pa. So yun, lumilipat. <clears throat> Ngayon sabi nila, pag narinig nila, saan, saan ka lumipat, Rom? Sa ano, sa, sabi ko sa Tracy. Lahat sila, ano, parang, oh, social ah, doon ka tumitira. Ang usually mga nakatira dito yung mga ano, yung mga El Salvador, yung mga ano, yung mga kasama natin, mga Nigerian, mga ganyan. Eh, sabi ko, kaya naman kasi ang kagandahan, kasama ko kasi si Jasmine. Ngayon si Jasmine, ano, ah, nakikihati rin siya sa ano, sa rent syempre. Kaya kaya, kaya naman. Oh, isa na yun, pero malaki pa rin yung binabayaran ko sa buwan dito sa ano, sa bahay. Oh. Eh di isa na yun. Malaki yung binabayaran. Ang binabayaran ko lang dati sa dati kong renta is three hundred fifty lang, ay three hundred thirty lang. Ano na yun ha, kasama na internet, kasama na yung ano, kuryente, tubig, lahat-lahat. three hundred thirty lang. Ngayon dito, malaki yung binabayaran ko. Hiwalay pa yung kuri-, ano, kuryente. Ah, tapos yung internet, nagpakabit ka pa, pa ako. O, isa ng gastos yun. Tapos ngayon, kumuha na rin ako ng sasakyan. Ang bayad dyan, bi-weekly. Medyo malaki rin ng, kasi hindi mo naman masasabi, kaya nga merong mga nag, ano, si second hand kasi ayaw nga ng bayarin na malaki. Eh yan, sa-, sinasabi ko nga, nakamura ako, pero mahal pa rin. Idagdag mo yan sa bayarin ko ng bahay, bi-weekly ng ano, ng sasakyan. Bi-weekly meaning ano yun ha, every other week, nagkakaltas yung, nagkakaltas yung sa sahod mo na bayarin. Bukod mo pa doon yung insurance. Yung insurance dito, dati dyan, eh, sa atin yan sa Pilipinas, ang insurance ng sasakyan, ano lang yan, uh, annual lang ang bayad, di ba? Naalala ko dati, sa ano, sa Pilipinas, ang car insurance ng sasakyan ko nasa twenty thousand. twenty thousand pesos lang ha.
Dito, monthly sinisingil ang ano ang car insurance, hindi siya annual. Kaya sa, sa isang buwan, tatlo halos ang binabayaran mo sa sasakyan. Yung bi-weekly mo ng sasakyan, tapos insurance mo. Sa isang buwan ko, yun na yung dalawang mabigat na bayarin ko. Sasakyan, bahay. Isama mo pa ngayon yung mga ano mo, yung mga expenses mo ng grocery. Ngayon, medyo maliit lang yung grocery namin kasi dalawa lang kami ni Jasmine. Yung mga iluluto ko lang itong week. Iniisip, iniisip ko naman, pagka dumating na yung ano, yung pamilya, syempre mas lalaki na yung grocery mo. Ah, <clears throat> tapos, syempre mga bata, kasama na yung mga baon, yung mga gamit, ganyan. Sobrang bigat na ng bayarin. Sa ngayon kasi, meron pa akong ano, tinatawag nila na T F S A, yung ano, weekly nag, nagkakaltas sa, nagkakaltas sa sahod mo para maging savings. Meron akong ganun. Ang T F S A ko, one hundred fifty dollars per week. Eh, ngayon, pagka, bala ko, pagka dumating na sila, papatanggal ko na muna yun para makuha ko ng full yung sahod. So, meron na akong ano doon. Pero malaki pa, malaki <laughs> talaga yung gastusin yun. Weekly yan ha, weekly yung pinag-uusapan natin na grocery. Hindi ko alam kung ano magiging setting namin ng misis ko, kung magiging monthly ba kami o weekly rin ang grocery. Yun pa. Tapos ngayon, ang problema pa ngayon, nagdadagdag pa ako ng mga furnitures. Isa pang gastusin yan. Yung mga higaan, yung T V, T V stand. Siyempre, hindi mo rin ano, eh, hindi mo rin pwedeng i-neglect sa ano eh, sa budget kasi kakain din ng malaki. Itong couch namin, eight hundred dollars to. Yung kakabili namin ni Jasmine. Yun yung mga gastusin mo na extra. Pero nga, yung ang kagandahan kasi pagka mga furnitures, ngayon mo lang yung gagastusin. Pang matagalan na yan. Oh. So, yun. Puro palabas nga yung pera pagka nagko-compute ka. Eh, ngayon, hinihintay namin, meron kaming makukuhang pera ngayon kasi, di ba, ano ngayon yung, ah, tax season. <laughs> Yung magpapa-compute ka tapos makikita mo kung meron kang tax refund. Ah, sana meron akong makuha pa kasi medyo mataas yung naging ano ko, annual pay ko eh, sa sahod eh, ay sa trabaho. So yun, ah, puro gastos, puro labas ng pera. Ang tanong, kaya ba? Sa akin kasi, hindi naman ako sasabak ng kukuha ko ng sasakyan na to kung hindi ko kaya. Kasi nga, ito nga, sinasabi ko, wala na akong, wala, wala nang masyadong overtime. Medyo bumaba talaga yung sahod ko. Kakayanin pa rin ba? Kaya naman. Pero yung, yung ano ko, saktong-sakto lang. Unting-unti lang yung magiging parang ano ko, leeway ko sa paggastos.
Ah, pagdating kasi nila dito, syempre, puro gastos pa rin yan. Ngayon, paano ko, paano ko ngayon maibabawi yung, ano, yung gastusin? Sabi ni Marlon, kasi si Marlon, syempre, matagal na yung family niya rito. Sabi niya, simula talaga ganyan, ma, ano, ma, mahirap. Puro palabas yung pera. Pero pagka dumating na yung mga natatanggap mo as, as permanent resident, dun ka makakabawi. Tapos, yung nag-asawa, yung asawa niya, nung nagtrabaho na, lahat ng, lahat ng savings daw ng, ay lahat daw na sahod ng asawa niya, pang savings na lang. Kumbaga, yung sahod niya, pareho ko ng skill level si Marlon eh. Lahat ng sahod niya, nandun daw lahat ng mga expenses, mga weekly na gastusin, monthly na bayarin, kaya na raw. So ngayon, iniisip ko, sana ganun din yung mangyari sa akin. Meron si ano, parang ginagawa kong template si Marlon eh. Kaya lang ang problema nga, medyo magkaiba kami kasi mas mahal yung bahay ko sa kanya. Pero sa sasakyan, halos pareho kami. Eh sabi niya kaya niya eh. Kaya si, si Marlon nga kinaya niya eh. Eh, kaya rin natin yan. Para lang sa comfort ng ating pamilya. Saka para ma-enjoy, no? Saka bababa yung kuryente itong ano, kasi parating sila summer eh. Hindi, hindi kami gagamit ng heater. Kaya yun. Ay nako. Sana lahat ma, mag sumakto sa mga iniisip ko, no? Yun, yun lang yung ano, yung gusto kong ano, kasi maraming nagtatanong sa akin eh, nako, sakit ng ulo yan pagka simula lang maganda may bagong sasakyan, ganyan. Eh, iniisip ko naman, kakayanin naman kasi ang balak ko nga rito, hindi ko pa pagtatrabahuin muna si, ano eh, si misis ko eh. Gusto kong pa-enjoy muna sa kanya yung dito sa, ano, sa Canada. Ma-experience niya ba? O mag-Netflix and chill ka dyan. Summer naman, walang pasok yung mga bata. Maggala-gala si, maggala-gala kami muna dito sa Brandon, di ba? Meron ka na maganda sasakyan, merong skateboard dyan. Sabi, sabi niya, magbabike-bike daw muna kami, ganun. Gusto ko pa enjoy muna sa kanya yung ano, yung, yung Canada. Kasi pagka ano, pinagtrabaho mo kaagad, baka sabihin, pinaalis-alis mo pa ako doon, ang ganda-ganda ng buhay ko kasi nasa opisina yung misis ko eh. Sabi, pagtatrabahuin mo rin din kaagad dito. Eh, sabi ko sa kanya, sige, habang ano, go lang, relax ka lang muna, no? Yun pa, yung additional na matatanggap ko pa pagka, ano pala, yung, di ba, P R na, yung child support. Pero syempre, pang ano yun eh, pang ano lang yun, pang back up lang na bayad yun. Kasi syempre, kaya nga child support eh, para sa future ng pam-, ay, ng mga bata yan eh, para pang college nila, ganun.
Ayun, may mga matatanggap naman tayo na extra. Yun ang kagandahan dito sa ano sa Canada. Sa Pilipinas walang ganyan. Eh, ano pa bang mga ano ko? Basta in conclusion, kaya naman, kaya naman yung ano yung gastusin. Pero yun nga lang, syempre iwas muna sa mga luho. Yung mga pagbili ng mga gadgets, ganyan, yung mga essentials lang muna yung mga bibili natin. Groceries, yung gamit ng bata, extra, mga gamit sa ba sa bahay. Eh wala muna talagang ano, wala muna ang luho. Kasi ako mahilig ako sa gadgets. Pagka may nakita ako ng bagong gadget, bili. Ganun. Pero yun nga, kaya naman. Kaya wag kayo, wag yung mga ano ko, yung mga viewers ko, yung mga subscribers ko, wag na kayo mag-alala. Kaya-kaya ni Brandon Boy yan. Brandon Boy pa. <laughs> Pero wala akong masyadong diniscuss kung magkano yung mga binabayaran ko. Hindi ko na lang in-specify kasi ano eh, uh, syempre kailangan din natin ng onting ano, privacy. Yun lang. Like, share, subscribe yung mga yun. Pinapaalam.